Ha? Ayos? Tatay pa isang ito eh.
Dati-dati ka no, datang di kalaban to eh.
Ano masasabi mo, kuya?
Ayos, approve.
<laughs> Salamat.
Salamat.
Hello, good morning, katry mo. Kuya, ano yun, yung kaso nito motor mo?
Lumalaban sa ano, mabigat. Mabigat manubelaan pag nakakarga sa sidecar.
So, yun daw ang kaso, yun daw ang nararamdaman ni Kuya. So, Ben, sukatin mo nga muna kung ano yung makikita natin. Yan, susukatin muna para makita natin kung ano yung dapat natin gawin dyan. So, ito yung guide natin. May mga nag-a-align kasi, katry mo, na hindi sila gumagamit ng ganito. Gulong to gulong lang ang sinusukat.
53 78.
53 78. Okay, sa kabila.
Tutok?
Sige, sige.
Ako na, boss.
Okay.
Ayan, oh.
53 58.
58.
Hindi, dito mo tirahin. So, yun. 53
1/4.
5/16. So, ang diferensya, 3/4, almost 3/4 na. So, yun ang diferensya niya, katry mo. Pero kung sa bigat sana yan, medyo kaya pa. Pero mabigat daw eh. Titingnan natin sa may likod. So, ito, isa rin ito sa kwan ng alignment. Okay, akin na yung metro mo. Ito na yung ano sa likod. Makikita natin dito kung saan ang, kunin natin sa center. 1438. Dapat dito, nasa 13, ganun lang. Mga 13. Oh my God, ayun talaga. So, ang nangyari, mas maharap pa yung motor, yung gulong ng motor. Ayan, o. So, talagang may malaking impact yan sa alignment. Ito yung hindi nakukuha nung iba talaga. So, yan. Yan na lang pang ayusin. Ang magiging sistema natin ngayon, Itong side wheel ang iabante natin. Tapos, habulin na lang natin dito sa may motor. So, yun na lang magiging pan natin. So, ayun, tara, simulan na. So, ito pa yung nakita natin dito, katry mo. Itong lagyan ng gulong, imbis na nasa gitna sana ng upuan para balance yung bigat, ang nangyayari, masyadong malikod yung lagayan. So, yung pagkakalagay ng side wheel, malikod masyado. Sa side wheel, na-set na rin natin. Ito yung nabago. Full wheel na lang kulang. So, dito maglalagay pa rin tayo ng kabitan dito. Tsaka sa center guide. Sukat. Ha?
Buka dito, 54 1/4 yan.
Oo.
Dito ko, 53 1/8. 53 1/8.
53 1/8 dito. Ha?
54 1/4. 1/8 ang diferensya.
Mabuka pa sa likod?
Oo.
Mabuka pa sa likod?
Ay, mga ibubuka dito.
Oo, ah. Oh. Hindi naman sumunod sa backrest. Ayan, oh. Hindi nakatapat. Up. Sukat ulit.
Ito, 1/4.
So, ayan, naiset na po natin lahat. Sa side wheel, naiset na rin natin. Ito yung nabago. Full wheel na lang kulang. So, dito maglalagay pa rin tayo ng kabitan dito. Tsaka sa center guide. Kaya diretso. Ha? Ayos? Tatay pa isango ito eh.
Dati-dati ka no, datang di. Kalaban to eh.
Ano masasabi mo, kuya?
Ayos, approve.
<laughs> Salamat.
Salamat.